Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Lunes at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live sa mga friends ko at sa mga followers ko at saka sa mga subscriber ko naman sa YouTube ay team replay na lang po kayo. Pero ganun pa man, at least nagkakausap pa rin tayo kahit replay. At nababasa ko rin naman po ang mga comments ninyo. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kabi-kabilang protesta. Ang iba nagsimula na, nagawa na. Ang malaki na nakaschedule ay sa September 21, sa linggo, itinaon sa anibersaryo ng pagdeklara ng batas militar. At ang alam natin, may dalawang grupo na nagpapasimuno ng mga rally. Ang isa ay yung mga kritiko, mga oposisyon, traditional oppositions, andyan yung pink, pula, dilawan. At yung isa naman ay yung mga Duterte, mga DDS. So hindi ko alam kung nasa sino yung sa Luneta, sino yung sa EDSA. Parang sabi ko nga, simptomas ito ng pagkakahati ng bansa. Isang issue ang pinag-uusapan, korupsyon, paglaban sa korupsyon, pero may dalawang grupo. Hindi ito diversity para sa akin. <laughs> Ito ay problema. Although sabi ng isang kaibigan ko sa kanya daw, hindi problema yan. Sa akin kasi, it's still difficulty because it provides you several, kaya ako nasabing difficulty ito is because some people will be bound to hijack the narrative. Katulad niyan, kunyari, sa rally, merong isang, ito ay sponsored ng mga kritiko ng dating administrasyon, di ba? Mapipigilan mo ba na pumunta doon yung mga may mga banner o may mga dala-dala na bring him home, yung bring ba, yung pauwiin si Duterte, mga gano'n, itataon yung gano'n, eh di nakakasira ng landscape. Bagamat kalayaan talaga natin na mag-rally sa totoo lang, kalayaan natin na mag-rally, kalayaan natin na mag-demonstrate, di ba? Basta ba ina-allow naman yan ng saligang batas, eh, ina-allow yan ng batas. In fact, mayroong mga permit na binibigay dyan, permit to rally. Although may kaibigan ako nagsabi, ba't naman kailan pa mag-permit to rally? Eh, rally nga yan eh. Well, syempre, kahit naman sa Amerika, kung maliit lang naman yung size ng rally mo, mag-isa ka lang tatayo doon sa harapan ng Kongreso o lima lang kayo, hindi naman kayo makakasagabal sa flow ng traffic, eh, hindi nyo kailangan siguro mag-rally. Pero yung mga malakihan na, eh, kailangan mo mag-rally sapagkat kung mag-occupy ka na ng isang lugar, madedeny mo na yung ibang tao, punta ka sa Luneta. Siyempre, pag nasa Luneta kayo, mga gusto mamasyal dyan, maabala. Kaya mo na siguro ng permit. Bagamat ang sabi ng pulis, hindi man daw nila yan masyadong ini-striktong ini-enforce sapagkat, kalayaan nga magpahayag.
Bahagi ng demokrasya ang pag-express ng ating opinyon. At talaga namang nakakagulo, nakakapanlumo ang mga nakikita nating mga korupsyon sa paligid natin, lalo na dito sa mga flood control projects. Pag nakikita mo yung sa television, sino ba naman hindi magagalit na sa kabilang banda makikita mo yung rangya at yaman ng mga kontratista, tapos sa kabila naman makikita mo yung mga patse-patse na mga walang kalidad na mga flood control projects. Buti kung meron. Eh, yung iba nga multo pa eh. Guni-guni lang eh, di ba? So magagalit ka talaga at kailangan nating i-translate ang galit na yan sa isang pagkilos. Ngunit kung puro lang tayo galit, <laughs> wala maabot yan. Marami na tayong nirally last in the past eh. Marami na tayong kinilos, marami na tayong sinisigaw. Pero kung hindi natin yan masusustain at ang pairali natin ay damdamin lahat, puro galit, walang mangyari dyan. Ang gusto pa, gustong tularan nangyayari sa Indonesia at Nepal, di ba? Nakikita natin sa Indonesia at Nepal, talagang ang mga kabataan doon, talagang ang mga tao, talagang grabe ang kanilang galit at talagang nanununog sila ng mga building, nakikipaglaban sa mga otoridad. Yun ang gustong gayahin. Unang-una na, mag-ingat-ingat tayo sa ating mga wini-wish. Kasi hindi madaling gawin yan. Although ako naman, naniniwala ako na ang mga Pilipino hindi handa sa ganong klase ng pagkilos. Ang problema natin ganito eh. Nasanay tayo sa mapayapang mga rally. Kasi yung EDSA nga, di ba, yun ang dinadramatize natin, people power, walang naging violence, walang violence, walang ganong klase ng nakita na may mga sagupaan ng mga puwersa, pero hindi nauwi sa ganong klase ng violence na nakikita natin sa Nepal. Wala naman tayong nakitang sinunog na building, di ba, ng mga rallyista. Wala tayong nakitang ganon, di ba? Wala tayong nakitang kinakaladkad na opisyal at hinubaran, di ba? Ang iba nga gusto nila makakita ng ganon eh, pero sa tingin ko hindi bagay yun sa atin. Maraming dahilan kung bakit hindi natin, unang-una na ibang-iba ang kultura, iba-ibang kasaysayan ng Indonesia at ng Nepal sa isang banda at sa Pilipinas. Ibang-iba. Pangalawa, may mas kalayaan tayo magsalita kasi eh. At saka ang militar sa atin, hindi katulad ng brutal na militar sa Indonesia at saka sa Nepal. Bagamat dinidemonize natin ang militar, walang ganong klase ng parang mahirap magnakit ang kapwa Pilipino sa kapwa Pilipino. So minsan nakakainis na rin kasi parang minsan kailangan mong ganon. Kailangan mo siguro ng ganon para magbago. Pero sa isang banda, maganda na rin yon. Kaya lang, dapat tayo, we should also go beyond just talking. Huwag tayo masyadong puro daldal. At kung magdadaldal tayo, dapat yung ano, yung minamatch natin ang reason.
Katulad niyan, yung marunong dapat tayo na mag-push for an issue. Kasi okay, we march in the streets. Yun ay kailangan nating magkaroon ng warm bodies. Hindi pwedeng puro lang tayo sa social media. Magkaroon tayo ng warm bodies, pero hindi sa panahon na mauuwi katulad ng nangyari sa Indonesia. Yung warm bodies ay matranslate natin into vigilance and pushing people in government to do something. Di ba? Hindi pwedeng ang magpapabagsak sa korupsyon sa ano sa DPWH o kung saan man 'yan ay ang pagkakaroon ng malinaw na mga paglilitis, paglalabas ng mga ebidensya, at may makasuhan at may makulong. Ang malinaw na pagbabago sa sistema. Kasi sinasabi ko sa inyo, itong mga nangyayari sa Indonesia, nangyayari sa Nepal, hindi naman yan bago, nangyari niyan in the past. Pero ang pumalit na gobyerno, ganun din. Di ba? Sapagkat sa kasaysayan, ang mga rebolusyon at ang mga rebelyon, nagpapalit lang ng tao, nagpapalit ng struktura, pero ang humahalili ay kalaunan nauwi din sa ganon. So hindi, it's not the violence of the revolution that could create change. It is the vigilance of people who is going to ensure that the structures that come after the revolution will be different. Kasi nga may kasabihan kami sa political science, revolutions tend to devour their own children. Nilalamon ng revolusyon ng kanyang mga anak. Very symbolic, very poetic. Kasi ang inuunang nangyari, nagkaroon ng revolusyon, nauwi yan sa madugo. Sa France, nagkaroon ng Reign of Terror. Sa may mga genocide pa yan ang nangyayari sa Cambodia, sa Rwanda. Di ba? So, in the end, the new government is exactly, well, not exactly, but has the same kind of excesses compared to the previous one. So, hindi porket violente ang mangyayari, wala nang problema. Balikan natin nga, in fact, ang EDSA. Di ba, ang EDSA hindi na nga violent yun, nagkaroon ng change. Napalitan natin si Ferdinand Marcos Sr., nilagay natin si Cory, niluklok. Bumalik din yung mga korupsyon ng pre-martial law. Nagkaroon din uli ng mga bagong... Kasi kung talaga nagkaroon ng transformasyon, di sana hindi na tayo ganito. <laughs> Hindi ba? Hindi na tayo ganito. Hindi nababago sa pamamagitan. It's not in the violence of the act that you can change. It is in the certainty that people will be punished. It's in the certainty that the truth will come out. So, may ano ako doon eh, parang ang tutukan natin, siguraduhin natin na itong mga investigasyon na ito may kauwian. Mapaparusahan ang kahit nagkasala, kahit sino man 'yan.
At yun dapat ang isigaw natin. Eh, sa halip ang sinisigaw, "Marcos resign." Na parang, teka muna, siyempre yung mga DDS yan ang gusto, Marcos resign. Eh, pag nag-Marcos resign ba, eh, mapapalitan ba ang sistema? Eh di siyempre, ang magiging vice presidente si Sara Duterte. Siya magiging presidente, sa tingin niyo man kayo, masusolusyon na itong problema na ito? Eh, ang mga Duterte pa, pag naibalik mo sa posisyon, eh, wala nang problemang ganito. Kahit sino ilagay mo dyan, kapag hindi nagbabago ang struktura, hindi yan magbabago. At ang struktura, kahit pa violent, kahit pa magkaroon pagbabagong struktura, kahit violent yan, pag ang puso ng tao, ang hindi pa rin tayo maka-get out doon sa, para bagang napaka-material ng mga tao, ang yaman ng binibilang, you know, ganun. Kapag patuloy natin ibinuboto ang mga hunghang at mga ayon lang sa kung sila ay sikat, wala tayong magagawa. So, ang sinisigaw, "Marcos resign." Sa halip na ang isigaw ay accountability, sa halip na dapat ang isinisigaw natin, siguraduhin dapat, pag-usapan natin si President Marcos na talagang siguraduhin na itong independent panel niya ay talagang gawin ng trabaho. Sa halip na ang isigaw natin ay mga anti-Marcos slogan, dapat ang ating sinisigaw, ayusin niya ang trabaho, di ba? Parang mayroon kaagad political agenda. Eh, kaya nga ako na nagugulumihanan naman doon sa mga kaibigan ko, mga aktibista eh. Kasi ang kauna-una nilang sinisigaw, "Marcos biguin." Alam mo, sa totoo lang, marami akong kaibigan na nasa red, mga pula. Ang tanong ko, anong biguin? You want him to fail? For what? Eh, yun ang slogan na una, "Marcos biguin." Paano ba, anong bibiguin mo sa kanya? Kasi daw, struktural daw yan eh. Siya daw talaga ugat ng problema. Pero teka muna, alam naman natin na may nangyari nung panahon ng kanyang ama. Okay, ganun na tayo. Hindi naman ako bulag para sabihin hindi nangyari yon. Pero iba naman ito sa ngayon eh. Ang iba sinasabi nila, eh kaya lang naman nilabas niya yung anong yan, yung issue na yan sa SONA dahil gusto niya ng unahan eh. Na parang, oo, pagpalagay ng gano'n, pero andyan na, nalabas na, nag-create kung hindi niya yan nilabas sa SONA at hindi siya nagkaroon ng website na isumbong sa Pangulo, hindi tayo nagganito. Sapagkat matagal nang nangyayari yan eh. Huwag niyo sabihin ngayon lang tayo binaha ng ganito. Ang dami ng bahang nangyari in the past. Kasi sabi nila, ngayon lang tayo binaha na, hindi totoo yan. Ang dami ng bahang nangyari in the past. Yung Ondoy, lahat na. Pero hindi, walang kasabay kasi yun na rage from the top. Pero ngayon lang tayo nagkaroon ng rage even from the president. I think he's not perfect. He's not, you know, I criticize him too. In fact, ako nga, ayoko nung inilagay niya si Magalong doon sa committee eh. Kasi ako, you know, bilib naman ako kay Benji Magalong. But Benji Magalong is an advocate. What we need in the ICI Yung Investigative Commission on Infrastructures is someone who is perceived to be above ground, professional, hindi politiko. Para talagang hindi makulayan ang desisyon. Kasi the moment na magkaroon ng kulayan, it will be suspect. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit si Magalong pa rin kinuha. Si Magalong kuning resource person, pagpatawag na tema witness. Pero yung gawin siyang consultant, gawin siyang advisor, I disagree with that, Mr. President. That's a wrong move. Ganda na sana ng diskarte. Okay? Pero ayan, sa ako, kinikriticize ko yan. I think alisin niyo dyan si Magalong kasi hindi siya bagay dyan, di ba? Saludo ako sa may expose niya. Kaya yun ang trabaho niya, mag-expose. Maging witness siya, mag-provide siya ng information. Pero yung maging advisor siya ng komite is, I think, a misstep by the president. I don't know. Maybe it's a concession. So sige, pag inilagay si Magalong, wala nang masasabi yung mga kritiko. Eh, inilagay na. Kasi si Magalong is perceived to be a pro-Duterte person in the past. Yun nga ang problema ko sa kanya, eh, nasaan siya nung time na si Presidente Duterte ang presidente. Marami mga rock netting sa Baguio, ba't hindi niya, noon hindi niya mailabas yan. Ngayon lang siya nagsasalita dahil presidente na sa BBM, di ba? Pag ganoon, eh anong problema, di ba? So, but baka naman yun ang dahilan ng Pangulo na sige, ilagay natin yan para wala kayong masabi, di ba? Posibleng gano'n. Pero sa ako, I disagree pa rin ako. Not that I discount the value of his testimony, of the information. That is why he has to be, dapat source lang siya ng data. Dapat matawag lang siyang witness, resource person. Pero yung gawin siyang advisor, ay nako, hindi yun sa akin, it doesn't sit well. That is how I put. Ganon dapat ang criticism natin, objective, fair. Hindi yung napaka-visceral na parang etong mga aktivista kong mga kaibigan, biguin. Parang, biguin saan? This is a president who may not be perfect but actually contributed a lot to the discussion about corruption. Kasi kung hindi siya naglagay sa SONA niya, pagpagalagay na may iba siyang motibo. Di ba? Oh, di ba? Naglagay siya ng website. Oh, eh, nag-trigger yun ng ganitong klase ng avalanche ng rage. Let us grant the person some due, give him what is due. Hindi naman yung kailangang sambahin eh. Pero yung word na biguin, parang, ay, dito na naman tayo, ito naman mga pula. Na minsan iisipin mo talaga, gusto ba talaga ng mga red na magkaroon ng solusyon? May nagtanong yan sa akin eh, gusto ba talaga na magkaroon ng solusyon o gusto nilang guluhin? Sabi ko, alam mo, I want to give them the benefit of the doubt because I sympathize with many of what they fight for. But sometimes that is a fair criticism. Gusto ba nilang maayos ang sistema o they want it to fail, they want to Marcos to fail so that they will create a turmoil that can generate rebellion and revolution. May mga ganun eh. Ewan ko. Ayokong mag-isip ng ganun kasi nagmimiyembro naman na sila sa legislature. So, ang ibig sabihin niyan, willing na silang pumasok sa sistema unless ginagamit lang nila yung pagkakataon para dumami yung front nila.
But anyway, that's another discussion. Para sa akin kasi, yung word na biguin, pag nabigo ang presidente, hindi lang naman <laughs> si Marcos ang talo, ang talo ang taong bayan. Pag nabigo ang presidente, you are going to let the Dutertes win. The Reds will not win if Marcos fails on this. I don't think so. It will be counted as a win by the corrupt people. It will be also be counted as a win by the Dutertes and the DDS. So ayaw kasing gamitin yung ayaw gamitin yung reason eh. Puro politika, puro positioning. Hindi naisip na ano ba layunin natin, linisin ang sistema. At minsan sa paglilinis ng sistema, kailangan mo maging strategic thinker ka. Hindi yung puro puso ang iyong pinapairal, puro galit. Kailangan mo natin ng katwiran. Magmarcha tayo, kailangan natin yon. Pero ang marchang yan, dapat panawagan na magkaroon ng katwiran ng proseso, hindi yung pabagsakin ng gobyerno, babagsak si Marcos, biguin. Doon ako talaga, na, alam mo, bumaligtad ng sikmura ko nung mabasa ko yun. Parang sabi ko, "Oh my God, here we go again." Di ba? Here we go again. So I'm sorry doon sa mga kaibigan ko ng mga ano, ng mga pula. But I think you're wrong here. Kaya nga kayo natatalo lagi eh. Dahil nakakahon kayo in the past. <laughs> Tingnan mo na lang yung mga slogan ng mga nag-rally sa UP. Although may mga pananagutan na andun pa rin yung issue na hindi pa rin maalis pa rin sa Amerika, imperialismo, si Marcos, di ba parang sabi ko, parang ginagamit, pinipilit na ipasok ang slogan ng 1970 sa ngayon, yung first quarter storm. Eh, alam naman natin ibang-iba na ang panahon sa ngayon. Di ba? Ang anuhin natin, magkaroon ng kamalayan ng mga tao, mag-demand ng change. Hindi yung naubos ang oras sa mga ganitong mga ano, mga galit na walang katwiran. So asahan natin na magiging masaya, magulo, maraming boses na maririnig natin. Ang akin na lang ipinagdadasal, una, hindi maging violent. At pangalawa, yung mga sasali, pag-isipan naman natin kung ano yung mga isisigaw natin. At huwag nating hayaan na lalo na yung mga alam ko na talaga namang sa kanilang puso, ang kanilang agenda lang talaga ay mapabago ang sistema. Huwag nating hayaang tayo ay manaig sa atin ang galit at hindi ang katwiran. Sapagkat ang galit na yan laging ganyan. Ang galit sa Nepal, ang galit sa Indonesia, ang dami ng beses nakita sa kasaysayan yan. Pero ang nangyayari, ang sumasali na tumahalili yung mga rehimen ay katulad din. Hindi naman katulad na katulad, pero ganun din. Meron pa rin ganung klase ng mga naghaharing uri, ganun, meron kalupitan, meron pa rin pagmamalabis, meron pa rin katiwalian. Kasi nga, ang umiiral puso.
Marami na tayong kasakasaysayan ng ganyan. Revolutions tend to devour their own children. Para tayo makapag-transform, kailangan natin na magta-transform din sa uri ng politika natin. Transform natin ang mga pag-iisip natin. Gamitan natin ng katwiran, gamitan natin ng datos. Gamitan natin objectivity and fairness. Call a spade a spade and let us give a person the credit that he deserves, even if we don't like him. Ganun lang yon. Okay. O sige. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko ang mga puso at napabago ang pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Araw ngayon ng Lunes, sa Miyerkules, meron din tayong usapang politika, pero baka sa hapon na. Or hindi ko alam kung anong oras kasi ako po ay may meeting din sa Miyerkules. But I'll make sure that we'll have Usapang Politika sa Wednesday. O sige, ingat po tayo lagi. Sa may mga lugar na naman ngayon ng mga binabaha at maulan. Ingat po tayo, ingat-ingat lagi. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday.